Julius! Julius!
Kung habulin yung ano. Julius! Super! Super!
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. At ito po, dumayo kami dito sa Mister Pares at sinama ko yung aking champion, yung naka one minute and forty-three seconds dun sa ating challenge na pitong ulam at tatlong kanin dun sa Batangas. Pero dito, ang kakainin mo, Julius, is ito, isang Pares Overload, two hundred fifty pesos po ito dito sa Mister Pares. At ito po ay unli taba, unli sabaw, may libreng soft drinks, unli rice, and meron din siyang bone marrow. Itong sabaw na to, hindi mo kailangan itong ubusin. Ito nandito lang for ano extra kung sakali ano. Pero itong nasa bowl, dapat maubos mo. And saka yung soft drinks. Nandito nga tayo ngayon sa Mister Pares sa number ninety-two Mother Ignacia Street, uh, corner ng uh, Timog Avenue. Okay, pag, pag naubos mo yan in less than two minutes, five thousand pesos. Pag hindi mo siya naubos sa looban ng in less than two minutes at naubos mo siya sa looban ng anim na minuto o kahit maka four minutes, five minutes, automatic two thousand pesos. Pero pag hindi mo siya naubos sa looban ng anim na minuto, consolation prize, five hundred pesos plus maglalakad kang pauwi pa Batangas. Hindi kita isasakay. <laughs> Joke lang. Kung makikita po ninyo, meron yan ditong katabi. Uh, pwede nyo pong puntahan sa channel ni Ewik Mukbang. Ang gagawin po namin is pabilisan silang dalawa, pero hindi ko sasabihin yung time nito kung nakaubos ba siya sa looban ng, ng six minutes o hindi. Basta ang makikita nyo lang po sa channel ko is si Julius. Kaya kung gusto nyo pong makita ang performance niya, punta po kayo sa Ewik Mukbang. Okay, Julius and Toper, ready? In three, two, one, attack!
Julius!
What's up mga kasakol, Jigs T V na.
Julius! Topper! Topper! Topper!
Tara manood tayo.
Topper!
Iba ang saya ng Jigs T V, ito ang hinihintay mo.
Julius! Topper! Topper!
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V.
So sa mga gustong makapanood ng ano, kay Jigs T V, puntahan niyo po kanilang ano, F B page.
What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, Jigs T V.
Ito po si Topper.
Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan.
Pangalawa pa lang.
Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na.
Topper, papaya mo ba ang ano?
Tara manood tayo. Iba ang saya ng Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or Mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol.
Hindi laman.
JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol.
Easy lang. Easy lang ha.
Tara't magbaka sakali.
Easy lang, lamang yung kalaban. Easy lang, lamang yung kalaban.
Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa kung malakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas na ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo.
Easy lang, lamang ang kalaban.
Iba ang saya natin, JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol.
Ako, sa Republika ng P M.
JIGS T V, JIGS T V, Kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman inyong katropang mahilig magsakol, Jigs T V.
Two minutes pa lang, two minutes.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron na naman pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo.
Two minutes pa.
Iba ang saya natin, JIGS T V Ito ang hinihintay mo.
Oh, easy ka lang, easy ka lang ha.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol.
Wala. Huwag mo habulin yung ano.
What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya natin, JIGS T V Ito ang hinihintay mo.
Super! Super! Super!
Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Super!
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig masakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo.
So yung mga kasakol, ah, talagang walang kupas pa si Julius.
Iba ang saya natin, JIGS T V
Pwede pa. two minutes and fifty-four seconds. Hindi niya naubos ng less than two minutes. Kaya ang kanyang premyo, sir, nanalo ka ng two thousand pesos. Okay, sir.
Thank you po. Thank you, sir.
Yung pong kay uh, Ewig Mukbang, ayun po, puntahan nyo sa channel kung gaano po kabilis, kung ilang minuto niya naubos.